Hello, magandang buhay! I-update ko po kayo kung ano po ang mga achievements namin, ang mga improvement after one month dito sa aming bagong bahay. So, pupunta tayo sa labas. Okay, let's go! Mwah! <laughs> So, ayan, meron na kaming screen door at papunta tayo sa labas para ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga munting achievements na nangyayari dito sa aming bagong bahay. Okay, so hindi ito mangyayari kung wala yung dalawa kong mother, my mother Lily and my mother Delina, kung saan sila ang nag-effort para magtatanim kagaya nito. So, lumalaki na ang mga, ano yon, sibuyas dahunan, tapos ito yung mga, tawag doon, basta yun yun. Ayan si Mama Delina. Yan yung palagi niyang ginagawa every morning, magdidilig sa mga naitanim nilang mga vegetables. So, nag-order pa ako sa Shopee ng hose para hindi na po sila mahihirapang magdilig every morning. So tara, ipapakita ko sa inyo ang mga naitatanim ng dalawa kong mother dito sa aming munting garden kung saan ito ang layunin ko at ito ang gusto ko na magkaroon ng ganitong garden, vegetable garden. Ayaw ko ng flower garden kasi ayaw ko ng mga bulaklak. Gusto ko yung mga vegetables. So ayan, this is Mama Delina. So ito yung ginagawa nilang bahay ng patola para merong kakapitan ang mga vines ng patola. O, di ba? So namumulaklak na yan. Itong patola na to ay nadadadat, hindi kami yung nagtanim niyan. Tumubo lang dyan yung kosa na ito yung naabutan namin bago kami nag-transfer dito. So namumulaklak na yan. At sa darating na mga araw, makikita na ninyo ang bunga niyan. So aside from patola, lahat ng vegetables na pwedeng kainin ay gusto kong itanim dito kung magkasya pa. Okay? So sa ilalim ng mga patolang yan, yung mga okra na yan, yan ang daming okra. Galing yan kay Ate Richel dyan sa kabilang farm. Kasi nga, ang dami ding gulay sa kabilang farm dito lang sa gilid ng aming bahay kubo. Mga okra yan lahat. Oo, so ayan yung dagat at yung highway ay masasabi mo talaga na malapit lang kami sa dagat at sa highway. Ayan si Mama Delina, hindi talaga ako nagkakamali na si Mama Delina yung kinuha ko kasi sanay na sanay siyang mag-garden. And hindi din mabait at masipag si Mama Delina. It's because masipag naman kami. Maliban na lang sa hindi masipag. Char, char. So ayan yung sangig. Ayan yung sangig ni galing sa bukid na tinanim ni Mama Delina. Yung mother ko, ayan yung mother ko naglalaba.
<coughs> Excuse me. So, ayan yung bahay ng patola, di ba? So, sa ngayon, makikita ninyo, ano pa sila, nagsitubuan pa. Yan yung lemongrass at ang katabi, yan, ano yan, oh, ginger. So, yan, this part is lemongrass and ginger. Tapos, dito naman, malapit ay nagtatanim dito si Mama Delina ng gabi. Galing sa bukid. Ayan, tingnan nyo yung gabi. Yung dahon ng gabi, ang bilis lang nilang lumaki. Kasi nga, maganda yung lupa at very fertile or mataba yung lupa dito. So, yung mga gabi, oh, ang bilis. Ang bilis nagsilakihan yung mga dahon. Masarap ang gabing yan kasi ang tawag sa gabing yan is gabing Bisaya dito sa amin. Yan yung hinahalo sa ginataan or binignit. Masarap yan kasi malabo. So, ayan yung dagat. Day, malapit lang talaga sa dagat. At in this part, na malapit sa hagdan, na malapit na ding matapos ang hagdan, dito ko pinatanim yung kamote, purple kamote, na dinala ko galing kay Inday Ngabel, yung ginulay namin doon. So, may naiwan diyang bote ng soft drinks dahil sa snacks nila kahapon. Hindi nila tinapon. So, yung mga kamote na yan, mabilis lang yang lumaki. Ang habol ko ng kamote na yan is yung kamote tops niya. Okay lang sa akin na hindi magkalaman, basta ang kamote tops ay makakain namin. So, ito yung mga seedlings ng pechay. Pechay ata to. Pechay, nabigay din ni Inday Ngabel. Yan, malalaki na sila, day. So, ita-transfer na namin yan doon sa mismong lupa. Oo, di ba? Ang dami, ang dami niyan. So, meron pa dyan, mga sili yan. Siling labuyo ata yan. Or siling haba. Kailangan namin magtanim ng maraming siling labuyo kasi mahal ang kilo dito sa amin. Nag-range siya ng 600 to 800 ata. So, yan yung mga garden namin. So, sa ngayon, bare pa talaga yung makikita ninyo kasi nga, isang buwan pa lang naman kami dito. So, mga magtagal kami dito hanggang magtatagal kami, lalaki at lalaki yan, day. At makikita ninyo na garden talaga yan. So, ayan, kagigising ko lang. That is my face when I gising. And then, pinapakita ko lang talaga kasi one month after, ina-update ko lang kayo sa mga improvement, sa mga kaganapan na nangyayari dito sa aming bahay kubo. At ang gusto ko ay yung aming front, thank you Lord, thank you Lord. So yung aming front yard, garden talaga yan, vegetable garden. So ayan, thank you Lord sa mga blessings na ipinagkaloob niyo sa aming lahat.
So, ayan yung mga malunggay. Ang isa sa mga gusto ko talagang maraming itanim yung malunggay. Kasi yung mga bahay namin, as in, wala talagang nagtisok ng malunggay. Kaya naisip ko na as much as we can, ayan o, ang bilis lumabas ng mga buds ng malunggay. O, di ba? So, ang daming malunggay na pinatanim ko, siguro mga 100 cuttings na yan. So, yan yung mga lemongrass din. Ang dami ko ding pinatanim na lemongrass kasi masarap yan, lalong-lalo na po sa tinolang manok. At malay natin, ayan, malunggay din yan. Malay natin, di ba? Mag-joint force in the coming years. Mag-joint force kami si Ate Julie para gagawa kami dito ng karinderya, day. <laughs> Plano pa lang po yon kasi kailangan pag karinderya kasi mahirap at ayan yung mga malunggay na yan. Nasubukan ko na kasing magkarinderya sa Davao at mahirap talaga. Pagod pagkarinderya. Kaya isa yan sa mga naisip ko na negosyo din dito sa lupang ito. Kasi malapit lang sa highway. At gusto kong magiging partner si Ate Julie. Kasi gusto kong palutuin si Ate Julie ng balbacoa. Yung kanyang specialty na balbacoa, at the same time, yung native chicken sa amin sa Catmon. At dito na kayo kakain, ha? <laughs> Dito na kayo kakain sa Catmon pag nag-travel kayo papuntang north, ha? So dito naman tayo malapit sa gilid ng aming bahay. Ayan po, ang daming malunggay na pinaano ko dyan, pinatanim ko dyan sa may boundary. And si Mama Delina. Mga malunggay yan lahat, pinatanim ko sa boundary, sa gilid ng aming bahay para nang sa ganon ay wala nang problema sa mga malunggay at tayo pa yung magbibigay ng malunggay sa kapitbahay soon pag tumutubo na yan or pag nananlingsing na yan. So ayan yung mga oregano yan. May mga oregano. Daming oregano din na tinatanim ni Mama Delina galing sa bukid. At yun nga, maswerte ako kasi si Mama Delina at yung mother ko, same sila ng mukha kasi first degree cousin man sila. O, di ba? Ganon, day. Ganon lang, day. Kailangan nating magtanim ng magtanim ng mga gulay para hindi tayo mahihirapan kung wala tayong ulam. Ayun, oregano yan, oregano. So, aabangan ninyo ha ang aming joint force ni Ate Julie soon. Oo, pero hindi pa ngayon kasi kailangan muna naming mag-isip. So, ayun, mga malunggay yan lahat. Okay, yan yung aming faucet, outside faucet. Ayan, oh, malunggay. Yan, nabuhay na siya, day. Yun yung outside faucet.
Yan, malunggay yan dyan. Dan hanggang, ayun, mga gabi pa, oh. Yung mga gabi, sumisibol na din yung mga, ano, yung mga seedlings ng gabi. So, ayan, yan, malunggay. Ayan, oh, nabuhay na talaga ang mga malunggay. Dahil so, yung sa kabila, dyan kami kumukuha ng mga seedlings o yung itatanim kay Ate Rachel yan. Nandyan si Ate Rachel sa kanyang garden. Ang dami din niyang tanim. Oo, di ba? Oh, di ba? Yan, oh, nabubuhay na talaga, day. Sumisibol na. One month pa lang kami dito, pero thank you, Lord. Ang dami na naming naitanim. At maraming salamat sa aking mababait at matiyatiyaga at magigiting na mother. Dalawang mother, my mother Lily and my mother Delina. So, yun, di ba? Ang dami. So, yan yung pinakaunang malunggay na tinanim ko, ano. Ayan. Yan. Yan yung pinakaunang malunggay. Ayan, maano na, mahaba na yung kanyang seedlings. Seedlings ba yan or dahon? Yan yung gabi. Yan, oh, yung mga gabi na yan, ang bilis lumaki. Di ba? So, yun nga. Ayan si Ate Rachel, nandun din sa kanyang garden sa kabila. Ang bait ni Ate Rachel, ayan, oh. Palagi siyang nag-ano sa garden niya. So, ayan po, once again, aabangan ninyo ang aming joint force ni Ate Julie soon. Pag-isipan pa namin kung kaya ba ni Ate Julie mag-manage ng karinderya dito sa amin. Diyan lang sa baba ba? Okay? So, ayan yung pag lumaki na, paggagapang na yung mga bermuda na yan, sobrang green na green na tingnan yung aming front yard. So, ayan, oh, ang daming bunga ng langka. Yung langka na yan, sa kabila na yan. Hindi na yan sa amin, kay Nanay Perling na yan. At saka yung niyog na yan, hindi na sa amin yan. So once again, update ko lang kayo sa mga improvement na nangyayari dito sa aming bagong bahay. Thank you so much. I love you. Thank you so much. Ayan yung bago naming bahay. From the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you. Love you all. Thank you, Lord. God bless. Bye.